Be! May red day si ate. Anong binili mo?
Powder with me.
<laughs>
Sabi mo.
Be! Anong binili mo? May whisper. Sabi ko whisper. Anong powder with wings?
Ayan.
Binili sa akin, Lawin! Lawin! Be, ba't? Be, sabi ko whisper with wings, hindi powdered wings.
Eh,
Ano yan? <laughs> Be, balik mo yan sa baba. Hindi yan. Sabihin mo, ate, whisper with wings po. Hindi po powder.
eh sinabi ko yun eh. Tapos ako yung pagalitan nun.
Whisper. Whisper. Balik mo na lang to. Huwag mo na kunin dyan yung ano, sukli. Magkano sinukli sa'yo? O, sige.
Yung madaming tao dun eh.
Balik mo yan. Hindi yan. Ano yan? Tingnan niyo yung binili niya, guys. O. Ayan. Abi ko, whisper with wings, hindi powdered wings, ano, panlaba. Oh, <laughs> ano mo na to. Balik mo, sabi mo whisper with wings. Okay? Lamin ko naman yung gift niya. May gift ako sa kanya. Sa birthday mo. Hulog na.
Ano yung isang plastic?
Sa ilalim lang, kalkalin mo. Eee, Shein! Ang ganda! Eto ba? May gift! Tignan mo yung gift ni ate. Maloy ka dyan. Ay! Smile ka na! Smile ka na! Bilis na. Tignan mo na yung ano ni ate. Pinapayak ka niya ni Ate Lawin. Eee, ganda. Favorite color mo, purple. Ito, oh, si Maloy din. Ang ganda.
Yee, for the first time in forever! Yan, naging rich kid ng totoo.
Tignan mo, tignan mo. Wow! Birthday niya, guys, today.
Hindi halata, guys.
November nine. Tapos ang aga-aga, pinapaano ng ate niya, tita niya, pinapaiyak siya. Wow!
Birthday, birthday pa yun. Maldita naman.
Uy, maldita ka pala eh. Oh, ba't kayo iyak? Hindi mo nagustuhan yung gift ko? Hindi mo nagustuhan?
Kasi yung gift ko, ibibigay ko rin sa ibang bata.
Hmm.
Happy birthday to you!
Yeah!
Eh, yakap mo na, Lawin. Kiss mo na. Ah! Aya. From Aya. Happy birthday from Aya Bini. Eee!
Oh, open mo na yan! Ah! Wala ka, bebe.
Parang sa gift ko, hindi ka masaya. Parang kay Ate Lawin.
Hindi, pinaiyak ko kasi.
Wow. Ganda, wow.
Oh, open mo. Check mo. Ay.
May pag-gift. Kala mo talaga. Wow. Happy ka na? Wow! Bini Maloi bag! Then, wow!
Wow! Karami bag! Kanino to? Doon na lang to sa bata. Ay!
Wow!
Kanino yan?
<laughs>
Kanino yan? Ay, hindi na bibili si mama niya ng bag.
Wow, ang ganda.
May bag na siya sa ano, school next year.
Ang ganda naman yan, Kuromi.
Ang dami malalagay.
Wow, happy ka, happy. Yung ano ko.
Oh, yung damit ni Tete. Tignan mo, Bini Maloi.
Ano to?
Wow!
Ay, sorry na.
Ano yan? Display yan sa bag.
Ah, almusalin mo na to si T Denden Lawin. Wow! Love na love ni Ate Lawin niya. Ay, ang ganda. Kabit.
Ah, titignan ko to.
Ah, ang ganda naman. May ano pa siya. May keychain pa.
Wait. Malalagay ko na yung ano ko.
Ba't lagi ka napaprank ni Ate Lawin mo?
Hindi ko alam.
<laughs>
Malakas yan dati mang asar.
Malakas mga asar talaga. Tapos ikaw, si iyakin. Sige, iyak, iyak.
Oo naman, hindi na siya, hindi na siya bibilan ng bag ni mama niya.
Ako naman. Ay, alam mo ba, sabi ko kapon yung bag niya, tas-tas na.
Hindi.
Ang pangit na.
Na, kaya pala tuwan-tuwa siya.
Oo, tas-tas. <laughs>
Wow, ang daming malalagay ni Rich Kid.
Oo.
Uy, bak wag mo yan napakan!
Oo, baka Denden! Lalagyan niya pa yan. O, lagay mo dyan. Pakita mo kay mama mo yung gift mo.
Di ba pupunta kayo doon? Tapos yung Shein, yung Shein ni Tete.
Ay, ang ganda! Ang ganda sa likod nito, Lawin.
Oo, hindi masakit kasi.
Ang ganda.
Tsaka hindi nangangalay.
Mm-hmm. Ang ganda niyan. O pa?
Titignan ko pa yung isang ano, yung card.
Ay, may pa-card. Pakita mo sa kanila yung card. Para saan ba yung card na yan?
Hindi ko alam, pero pag, pero pag trip ko magsulat-sulat, pag wala si teacher, ito pag titripan ko.
Lang ah, kalma. Sabi ko ako gumagawa.
Hmm, parang attendance, gano'n, gano'n.
Ayun, sabi ko sandali.
Wow, may bulsa din.
Hindi, okay na yan.
Ito guys, ang ganda nito, oh.
Okay na yan kaysa yung mamadali sa kanila.
May chromie pa siya.
Pag naiinis ako sa classmate ko, hawakan ko.
Kaya ako tigilan ako ah.
<laughs>
Anong tawag Almusal.
Lawin, sabi niya pag nainis daw siya sa kaklase niya, hawakan niya daw to.
Kasi kulit siya ng kulit. Sabi niya, peram, peram. Ayaw ko nga. Ta, wala, pag wala nga ako, hingi siya ng hingi.
Ako sa...
Eh sabi ko, wala nga ako.
Sabi mo, sorry guys, rich girl.
Sasapakin kita.
<laughs>
Isa, sabi mo, sorry guys, rich kid lang.
Saktuhan mo lang binilahat mo.
Hindi. Ah.
Wow.
Madami na akong bulsa.
Madami malalagay dito. Ang tibay pa.
Ubusin niya na, walang computer, hindi yan ubos.
Wala ka na kasing bag, no? Ayan, ayan. Mm, ganda.
Wow, malalagay mo.
Yung grade one nga ako ba?
Oo. Pakita mo din sa vlog natin.
Yung grade one ko nga, ginamit ko pa rin.
Yung damit ni
Malinis pa kasi.
Mm.
Tete, pakita mo sa vlog. Kung sino ba yung damit.
Mm.
Oo, para i-ano natin.
Te, tignan mo.
Lawin, kunin mo nga doon yung mic. Yung sa may ano ko, sa may lalim ng computer.
Te, tignan mo.
Ang dami mo naman nilagay, be.
Bukas.
Ba't ang dami niyan?
Bukas agad, ote.
Hindi niya yung maubos.
Maubos niya yan!
Ang dami.
Maubos niya yan! Hindi.
Maubos mo yan din?
Ubusin niya yan para sa computer.
Te, tignan mo, oh.
Gusto niya kanina.
Ang dami. Kay Patricia, konti lang nilagay ko eh. Ang dami niyan eh. Hatian mo yan dyan.
O sige, dapat meron niyang...
Ang dami. Yung isa pa, yung isa pa.
Te, oh, madami na.
Hindi yan madami!
Lawin yung...
Arte lang!
Ang dami niyan, Lawin.
Hindi yan madami.
Ang dami niyan.
Hindi yan madami. Kanin niya, kaya ubusin.
Nakikipagtalo ka pa sa akin eh. Hi, guys.
Hi. Madami akong bag na.
Ayan. Sino nagbigay yan? Ano ba yan? Di kang bagay maging vlogger.
Ikaw yun.
Ganyan lang.
Wait lang. Ayusin ko pa.
Oh. Si, sino nagbigay niyan?
Ate Lawin. Kahit inaasar niya ako.
Okay. Bakit purple?
I like purple and Kuromi.
Ah, Chloe. Ang ganda. Kaso tanggal kaagad yung ano. <laughs>
Ayusin ko yan.
Oh, wow. Ganda.
Ikaw mag-ayos, te.
Ang dami namang bulsa niyan. Si Ate Lawin muna.
Paano to?
Ayan. And then guys, ito yung damit na binili ko sa kanya. Purple din. Pakita mo na to kasi bababa na tayo.
Mm.
Oh, di mo bet.
Bet ko yan.
Oh, purple. Oh. This one is damit sa taas. Tapos ito naman yung hindi to pang jogging, pangalis natin yan kasi mukha kang kawawa
Kala ko pang jogging to.
Yung
kapag ano.
Ikaw yun.
ribbon, pakita mo, Patricia.
Oh, eto, this one kasi sa'yo yan, maloy yan, oh.
Sabi mo, Maloy.
Hindi ako ma... Hindi na ako maliit eh.
Malaki yan.
Malaki yan, baliw.
Oh.
Oh, stretch yan dito, oh, wow, ganda.
Stretchable yan. Di ba si Maloy mahilig sa ribbon?
Ito, bakit tatanggal agad?
Perfect.
Ba-
Ipasok mo muna sa loob. Love na love ka ni Tita Ging mo. Wow. Love na love, love.